Hello guys! Napakilala ko sa inyo ang aking cutie cute na pusang napakakulit. Siya si Migsu. Ang super super kulit ng aking pusa. Ayan. Naglalaro na naman. Tumatakbo-takbo. Nangangagat-ngagat. Ganyan lagi ang ginagawa ni Sunday. So, yan. Ito yung mga gustong-gusto kong mga mm, mga alaga, gaya ng mga aso at pusa. Kasi nakakawala sila ng stress reliever. So, yan na, sila, yan na lang guys ang aking video na maikli. Ito sa Kawili.